Hello mga kamang mga ka-idol. Ito, good evening mga kamang mga ka-idol. Ito, update ko na itong 50 centavos sa 50 centavos mga kamang mga ka-idol. Ito, si Marcelo H. Del Pilar. Ito siya mga kamang mga ka-idol. Update ko lang ito mga kamang mga ka-idol. Ito, 1972. Republika ng Pilipinas. Yan, yan mga ano niya dito mga kamang mga ka-idol. Oh. Ito na siya. 50 centavos. Sentimos. Yan. Sa Bisaya kasi mga kamang centavos kasi yan eh. Oh, diba? Ito mga kamang ka-idol, ito. Oh, 50 centavos ito. Ah. Ayan siya. Ito siya. 1972. Ito, 1972 din to. Ayan, 1972. Ayan mga kamang mga ka-idol, 1972. Ayan o. Ito, marami ako nito mga kamang mga ka-idol. May tinatago ako nito eh. Pero kung gusto niyo mga kamang mga ka-idol, chat mo lang sa akin tao kung gusto niyo mga ganito, kung mabibili ito. Kung hindi, eh, okay lang kasi souvenir ko lang ito mga kamang ka-idol. Pero nagbibenta talaga ako mga kamang ka-idol. Pag gusto niyo ito, kursunada ito, marami ako nito. Nag-iipon, may ano ako ito, naiipon. O, para makashare ako din sa inyo. Kung gusto niyo bibili, bibilihin niyo. Mga kamang mga ka-idol. Paki-like and subscribe na mga kamang mga ka-idol. Itong ano ko, YouTube channel ko. Maraming maraming salamat dyan sa mga followers ko mga kamang mga ka-idol na tinulungan nyo rin ako. O, yan ano, naabot na ng 100, 135. O, yan. Mga kamang mga ka-idol. Ito, mayroon pa ako mga kamang mga ka-idol. O, 50 sentimos. Yan, Marcelo H. Del Pilar, 50 centavos. 50 centavos nga. Ano, 1967. Yan. Ito, 1967 to. Mayroon pa ako mga kamang ka-idol. Ito, 1972 din to. Oh, bago, ano pa oh. Kapal pa oh. Wala oh, walang ano to eh. Ganda tong pera na to. Oh. Ang kapal ng ano niya, yung iba manipis eh. Kahit ito mga kamang mga ka-idol, iba eh. Di ba? Yung 1967 to eh. Oh, 1967. Medyo ano na siya. Pero ito, 1972. Pero ano pa oh. Parang walang ano oh.
Oh, bago pa. Ito mga kamang mga ka-idol, ito, ano to? 1967 ito. Pero ang 1967 ito mga kamang ka-idol, oh. Parang ano pa, oh. Oh, bago pa tingnan, oh. Yung mga ano niya, oh. Oh, diba? 1967 ito mga kamang mga ka-idol. Ito isa. Ito, 50 sentimos. Marcelo del Pilar, ito. Ito mga kamang mga ka-idol, 1974. Oh, 1974. Iba yung ano ito, medyo ano na to. Merong ano siya. Pero iba mga bago, hindi ano eh, iba-iba sila eh. Oh. Thank you for watching mga kamang mga ka-idol.